It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numb all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down.
Hello everyone! Nandito na naman kami, sama-sama na naman kami ng aking mga girls. Tatlo na yung akong girls kasi nadagdagan ng isa si Damaris. Anyways, welcome back to my channel. This is Jennifer Alicando and samahan nyo kami guys. Bibili lang naman kami ng charger ng cellphone ni Blessy. Kaya ito kami.
Alam ko marami makaka-relate nito. Naglalakad kami papuntang doon sa unahan, Hypermart o Puregold pa lang eh. Oh. Dito kami sa FTI. Maraming makaka-relate nito. Yung charger, nakabibili pa lang ng charger, wala pang isang buwan, sira na agad. Kaya ngayon, bibili na naman tayo ulit. Kasi yung mga anak natin, habang natutulog, habang nakahiga, nagcha-charge, hanggang makatulog, nagcha-charge. Kaya laging nasisira yung charger. Sa isang taon, makailang beses ng bili. Yan, kaya pupunta tayo ng pupunta ng Miniso. Sa Miniso na nga ako bumibili kasi yun ang medyo tumatagal. Kasi pag yung dito lang sa medyo tabi-tabi, mura nga siya pero araw lang ang buhay niya. <laughs> Araw lang ang buhay niya sa kanila. <laughs> Ayan o, ito yung wala ng charger. <laughs> Magpaliwanag ka.
Hindi ako yun.
O, sino?
Siko.
Si Kong daw. Kabibili lang namin ng charger niya.
Huh?
Isang kinsinas pa lang, wala na, sira na agad. Imbes na madagdagan yung battery, nababawasan.
Okay pa naman.
Matagal makaalis. Diba? Kaya bibili na naman tayo ng charger. Kasama pa si Damaris, oh.
So ito na nga, nakarating na kami dito sa SM Hypermarket. Dito lang to sa amin sa FTI. And katulad nga ng sabi ko kanina, maghahanap tayo ng charger kasi lagi na lang nasisira yung charger namin sa bahay. Kaya subukan natin dito sa Miniso kung meron tayong makita na charger na compatible doon sa cellphone dinadala namin. So ayan na nga, nandito na kami at papasok na kami dito sa Miniso. At ito si Blessy, meron ng dinadaldal na naman. Ayan, bago maghanap <laughs> ng cord ng charger. Actually, cord lang naman talaga ang bibili namin kasi meron ako ditong original na yung yung ulo ng charger. Original yun. So yung bibili na lang namin, yung cord na lang para tipid ba.
Kaya naman ayan, may pasayaw-sayaw pa itong mag-ina kasi nakarinig ng tugtog. Alam mo naman ito si Damaris, pag makarinig ng tugtog ay sasayaw agad. So ito na nga, nag-iikot-ikot na kami at dahil hindi namin masyado kabisado, eh, ayan pala, nandito lang pala itong ano na to, itong mga cord na to. Ito pala, meron pala akong sasabihin guys, no? Kaya pala talaga minsan ayaw sumama <laughs> sa atin ng ating asawa kasi matagal tayo talaga maghanap sa totoo lang. Charger lang, cord lang naman ang charger ang bibilhin, pero ang tagal-tagal nating mamili. Kasi titingnan pa lahat, titingnan kung ilang ampere pa yan, kung ilang metro yan, o di ba? Kaya sila yung mga lalaki na naboboryo kahihintay sa atin kaya <laughs> naman. Buti na lang meron akong dalawang girls. Kapag ganitong lakaran ay nagkakasundo kami kasi itong mga girls ko na to parang ako din to, Dora. Mga Dora din to sila. Mahilig din sa lakwatserahan, sa galaan. Kaya yan, kahit pa matagalan kami dito, okay lang, walang magrereklamo sa amin kasi pareho namin gusto ito. <laughs> Anyway kasi, malamig naman kasi dito, kaya okay lang kahit matagalan kami, hindi yan magrereklamo si Damaris. So ayan, pili nga kami ng pili. Eh, ito namang may mga kanya-kanya kaming suhestyon. Kung ilang ampere, yan nga, kung alin ang gusto, anong kulay, pati kulay, kailangan pang pag-usapan anong kulay, o di ba? <laughs> Ganyan talaga tayo mga babae, eh, no? Ganyan tayong mga babae kapag merong binibili. Ito naman si Faith may sinasuggest naman na dapat yung ano, yung mataas daw yung ampere ang bilhin para yung mabilis siya mag-charge. Ito naman si Blessy, naghahanap din ng sarili niyang gusto. Hanggang sa ang ending, wala kaming napili. At napag-usapan na bili na lang kami doon na lang ulit, bibili na lang kami sa labas kasi gusto ito si Blessy, gusto niya yung isang set na na charger ba. Ganun ang gusto niya. Eh, ako naman, gusto ko yung ano na, kasi original naman yung nasa amin nga eh, may original na kaming ulo eh. Eh siya, ibang gusto niya, o di sige, pagbigyan natin. So wala, hanggang pili-pili lang, hanggang pili-pili lang ng mga cord na yan ng ano, ng charger. Eh, Android kanya, Android yung kanyang charger. Sa akin kasi Type-C. Actually, yung Type-C ko din dito ko binili kasi nawala din yung cord ng aking charger. Hindi ko alam saan nilagay ni Jericho. Pinahiram yata, hindi na naibalik. Kaya yan na yung binili ko, dyan na ako bumili din. Kaya yun din ang sinuggest ko kay Blessy kasi yung akin, mabilis naman mag-charge. Mabilis lang mapuno yung cellphone ko, yung battery ng cellphone ko. Eh siya, may iba siyang gusto, kaya wala.
Alis na lang kami dito sa Miniso, wala kaming mabili. Siyempre siya ang may kailangan eh, siya ang masunod. <laughs> Cellphone niya ang nangangailangan ng charger eh, kasi kami ni Faith pareho kami Type C, may kanya-kanya kaming charger eh. Siya lang naman. Silang dalawa lang ni Jericho ang ano, Android ang kanilang charger. So, Android ba? Smart, ano ba tawag doon? Bahala na. Para basta smartphone ganun. So, ayan, alis na kami dito sa Miniso. <laughs> Wala kaming nabili na kahit magtanong pa ako doon sa sales lady, wala daw talaga sila doon yung isang set na charger kasi ano lang talaga ang paninda nila, ganyan lang, mga cord lang. So ayan, tuturo pa ni Blessy na ganyan daw yung niregalo sa kanya noong may nagregalo sa kanya na ganyan nung nagdebut siya. And lalabas na kami dito sa Miniso.
Andito kami sa Miniso kasama ang aking mama.
Pupunta kami ng grocery kasi meron akong bibilhin.
Charger.
Wala kaming napiling charger kasi maarte ako. Joke lang. Ay, malikot ako mag-vlog, ma. I'm not a vlogger. Ganyan mo na lang para makita ka ng ganyan, no?
Ayaw, huwag na. Pinakita mo na kay ate. Uy, bibili pala ako ng ano. Nandun na tayo. Kaya nga, bili tayo ng sabon. Balik tayo, balik. Balik tayo dito. Wala pala akong sabon panglaba.
Ano, kuha ka ng ano, hila-hila.
Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye. God bless.
I wonder how, I wonder why. Yesterday tell me how the blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree.